A day in my life as a probinsyana diri sa Bukidnon. For today's video, sa tanang bintana namo mao ra jud ni abli. No choice. Diri jud mi moagi ron. Kay kana laging kuha-kuhaon among susi sa balay. Agoy, wa na nabalik. Murag di man ako kaya mo katkat diha ah mo nang akong manghod akong gipalayat diha ah. Pasalamat pod ko kay nisugot siya. Kay kaning bataan ni agoy. Sige pa kag balik-balik og storya, ayha ni mo tuman. <laughs> Alright. <laughs> Mo ni problema, guys, pagka center sa tawag na center lock, unsa na siya? Center lock ang ano, ang sliding, so kinahanglan na jud mo yabi diri sa gawas. Kay ug wala mo yabi sa gawas, agay. Di jud mo kasulod. My God, di jud mo kasulod. Ay, nailak ako, ako'y susi. Di jud mo kasulod, guys. Nakabalita mi nga gamay na lang daw ang lansones sa among silingan. Unya dili man ta mosugot nga mahurot lang lansones nga di ta kakaon og usab. Aw. Mao nang naka-decide mi nga mamalik mi. So guys, mo ni siya ang mga hilaw ba? Hilaw, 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 hilaw. So gamay na lang jud kay siya, guys. Pwede na lang jud gamaya. Daghan kay na siya. There. Ha? Mga ta, guys. Di maabot. Ah. Kamis kay siya, guys.
Ano sila pala ito ko. Nami na ba?
Plato kay.
Mulingkod ako te.
Ano ba, guys? Ang bako na to, guys. Ah. Papa, ano ni tinan? Pila ka kilo kay Lola?
Ambot pa ko, isa siguro to. Ate ah, pila ka kilo kay Lola? Ha? Pila ka kilo kay Lola? Ano sila, pila to? Pila na ba?
Hmm?
A day in my life as probinsyana nga nagkunya mga kanya.
Ngilog na sad siyag intro. Unya, diri na lang ko taman. This is your Ka Probinsyana. Sayonara.